Ganda dito talaga mga sangkay, oh.
Ayun.
Saan? Ano pa?
Kasama ako kay Ninong mamaya.
Ito.
Oo.
Sabi.
Para malapit kung gusto niyo pumunta nga dyan talaga sa ano.
Kasama kay Ninong mamaya. Tingnan niyo yung sa ano doon.
Hindi, ito yung parking nila oh.
Sa alimango. Sa alimango na ako.
Ayun o, limango.
Ito oh.
Sa alimango.
Kasama kay Ninong mamaya.
Sa?
Doon sa Enchanted Cave, pupunta siya ng mag-isa. Lalakad daw siya. Di ba, Nong?
Secret!
Okay na to, ganun lang.
Walang idea. Dito na tayo guys.
Walang tao. Wag na. Ayun.
Saan?
Parang mga...
Right mga sangkay, nandito na kami sa Patar. Dito sa Bolinao, Pangasinan. So si Bibi kasama natin mga sangkay, maliligo kami sa dagat. Ang ganda ng napwestuhan namin, ang mura lang ng cottage nila. Nasa 1,000 pesos.
Hi, Dot!
All in na. Oh, ang linaw ng dagat, grabe. Hi class.
Hi!
Ayos ba dito class?
Oo.
Oo. Ikaw Jumpy Dampe.
Oo.
Okay dito? Okay dito. Eh mga sangkay, wala kaming dalang pagkain, tapos doon na lang kayo mag-order sa restaurant. Anong pangalan ng resort na to? Tingnan natin anong pangalan. Alimango. Yeah. Alimango Beach Resort dito sa Patar. Ayan, wala kaming makainan eh. So dito yung ano nila, renta ng cottage 1,000 lang. Pag overnight, ayun no, yung mga kubo na yon, 1,500 per kubo.
Ano yan?
Pag overnight daw 1,500 daw ang ano, bayad sa cottage. Yung mga room. Ito yan. Ayan, mura lang dito. Yan, 1,500 yan overnight. Ito 500. Ganda.
Dito yung liguan, doon naman ang ordera ng pagkain sa kabilang kalsada. Linaw.
Ha? Ah! Ubus na?
Ubus na.
Ang linaw ng dagat, bibi, oh. Ah, bibi, bibi, ang linaw ng dagat. Kita niyo naman mga sangkay, linaw ng dagat, oh. Tapos ang pino ng buhangin. Wow.
Gusto ko maglaro ng buhangin.
Sa halagang 1,000 pesos, di ka nalugi. Malayo nga lang ang biyahe. Wow. So mamaya, tusmo tayo sa dagat. Ano nat-nat? Tusmo tayo sa dagat, bibi. Tusmo kami ng bibi sa dagat.
Ano yan?
Tingnan natin. May bagong daong, oh.
Lang sir, mahigit.
Ha?
4 na kilo lang to mahigit.
Pangsog ba, kuya?
Oo, pagsimba sir. Kinilaw.
May dumaong na bangka dito sa baybay, mga sangkay, oh.
Pwede nyo rin kilawin sir.
Kay, kinilaw daw.
Oo.
Malinaw.
Mga 4 na kilo lang to sir.
Anong isda po?
Buslugan sir.
Anong buslugan?
Ito po.
Ah, tanigi. Ito.
4 na kilo lang po ito. Mahigit.
Tanigi lang.
Kinilaw, ihaw.
Ikaw pagpili.
140 lang isang kilo sir.
Yan. Pati nga.
Bagong huli lang po.
Dali na, ligo na kayo, Gab.
3 piraso lang ano.
Ikaw.
Ayun lang.
Kunin niyo.
Ah.
Duduling ako eh.
Piraso.
Ano?
Ligo na tayo, guys.
Ligo na tayo, guys.
Ligo na tayo, guys.
140 sir.
Uy.
Ano kayo? Kilaw? Kilaw?
Ikaw.
140? Magkano kilaw?
140 lang sir.
2 kilo.
Linaw dito mga sangkay. Panalo.
Guys, tulong!
Kasi, ayun, ano lang naman,
Tulong! Baka malunod ako.
Mabubutod lang eh.
papakin lang namin yan.
Masisira lang ano sir.
Oo. Malapit-lapit namin kuya, walang problema.
Kikilawin mo? Saan tayo bibili panahog? <laughs>
Ihaw lang ito.
Yawin na lang. Uling, problema pa natin. Walang uling.
Ibili tayo. Marami masyado ah.
Kadiri naman.
Ayan kuya, 4 lang guro.
Yeah!
O yan sir. O may pasobra na.
Gabi na ganun ka dyan ano?
Yan na po yung sobra.
Kabili tayo isda mga sangkay oh. Magkano yan?
280 lang po, sir. 280.
Wow.
280.
Kunin nyo na, sir.
280. Iyaw lang natin to. Para wala na ano. Tapos naligo dong. Ito. Mga baliktad ah.
Wow. Bango. Yan na mga sangkay oh, luto na. Wow. Testing ball.
Namit.
Sangkay oh. Testing ball.
Namit. Namit.
Manamis-namis.
Namit.
Panalo.
Kakain na pa rin.
Kainan na. Bibi, next next.
Alam kong paborito mo.
Oh, picture muna tayo.
Ay mo.
Solong-solo namin yung beach dito mga sangkay, ah. Walang tao. Oh. Si Bibi ay maliligo. Maliligo ang Bibi. <laughs> Maliligo ang Bibi. Gusto mo maligo, Nat? Gusto maligo ng Bibi namin?
Ako kasi ang baby.
Iyi. Ay, ang ilalim.
Ilagay ko. Ano? Hi, baby!
Maliligo na kami mga sangkay.
Liligabi! Ang kalbo maliligo yan.
Ligo, ligo. Ligo, ligo, ligo.
Ang bag, ah. Bang init.
Ligo, ligo, ligo.
Kaya nagpa-picture.
Yay! Lubog kami ng bibi. Sipa, sipa, dali, sipa, sipa. Yay! Yay! Aba, sipa, sipa na siya. Aba, happy, happy na. <laughs> Sipa, sipa ang bibi ah. <laughs> Sipa, sipa, sipa.
Hawak kita. Ito tayo.
Ah, ah. <laughs> Di, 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 di. Ba, ikaw na magbibidyo? Wala, siya daw ang videohan, Papa. Ako may gusto videohan.
Ano ba lang? Baba lang ha? Baba lang, baba.
Ikaw dulo.
<laughs>
Ha?
Yeah! No way!
Eh.
May gagol!
Aba, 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 aba.
Tuwang-tuwa siya.
Wala.
Aba, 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 langoy.
Nakakita ko ng gagol.
<laughs> Oh, malagyan ng tenga mo ng ano, tubig.
Aba, aba, aba.
May nakita din ako gagol!
<laughs> Ah, Totoy ah. Ah, si Totoy.
Diyan kita.
Bye! Mariran!
Ganda dito talaga mga sangkay, oh. Ayos! Ligo na! Sisid na tayo sa dagat. Let's go! Right mga sangkay, sulit na.
10 pataas yung ano, yung pwede doon.
Solved na, solved. Nag-enjoy?
10 pataas pwede, yung pwede doon.
Nag-enjoy kayo?
Apa. Ah, tubig, inom.
Alright, let's go. Si Ramram oh.
Ilan?
Oh, si Ramram oh. Bye-bye Ram. Uwi na mga sangkay, solved na ang ligo natin. Ganda. Punta tayo sa ano? Punta tayo sa Enchanted Cave.
Kuweba.
Malapit lang dito eh. Let's go.